Sir, ano, ano yan, sir? Sir, may ilang uh, poste po itong uh, bridge na ito. Ito nga, yung uh, Roma. Akala ko, Alabat, Quezon to. Ah, doon sa, maba, ah, sa may puno ng bundok.
Po sa kabila. Sa may una pong poste.
Ang laki, oh. Ganyan palang ginagawa kapag nagbubuo ng uh, poste. May nakataob na bangka. Kaiba, no? May tukod. Yan, oh. Sobrang lalaki ng bakal. Ito pa, oh. Meron pang mga nakakabit. Ganito pala ang uh, itsura kapag uh, pinopormahan itong uh, puno ng uh, poste. Okay, so ngayong araw naman na ito ay uh, nandito naman tayo sa Roma Point dito sa uh, Barangay Roma, Lopez, Quezon para tingnan natin at uh, isurvey natin kung anong update dito sa ginagawang bridge nga dito sa Lopez, Quezon na patungong Alabat, Quezon. Ayan na. Uh, ito yung uh, uh, lugar nga dito sa Roma at uh, ginagawa itong tulay na ito. Ayan, titingnan natin hanggang doon sa kabilang area. Okay, let's go tayo. Eh, so ngayon ay uh, nandito nga tayo sa ginagawang uh, bridge dito sa Roma, no? Dito sa Lopez, Quezon. At uh, makakasama nga natin si Kuya. Sir, anong pangalan niyo, sir?
Ah, Narciso Florentino.
Opo, isa kang ano sir yung ginagawa niyo sir dito? Uh, safety po kayo, no, sir? Okay. Sir, pwede niyo akong samahan doon sa patawid sa kabila para maturo niyo ako kung ano yung uh, uh, update na nga dito sa Roma Point.
Ah, pwede naman po. Sige, tara po.
Okay. Dito ay uh, mayroong daan. So baka naman itong uh, dinadaanan natin. Sir, ano, ano yan, sir?
Ano po yan, yung floater po yan, pinagkakargahan po ng mga materyales po. Yan po eh, may ginagawa silang bago, yan po eh, tatanggalin na nila.
Ah,
Tatanggalin na nila yan. Kaya bubuhatin na po nila yan at iangat. Sira na po yan eh.
ah gano'n.
Meron po sila dong ginawang bago.
Opo.
Ayan, kung makikita nyo, napakalalaking uh, poste itong uh, tinatayo dito. Sir, may ilang uh, poste po itong uh, bridge na ito mula doon sa dulo?
Mga twenty plus po.
Mga twenty po, mahigit.
Oh, mga twenty po mahigit.
Okay. Kailan pa sir ito nagsimula, itong uh, ginagawang ito?
Ah, mga six years na po siguro. O five years po.
Mga six years ago na po. Uh, ngayon, ito nga yung update uh, ngayong taong twenty twenty-five, no? Bali halos sa uh, uh, malapit na doon sa kabilang isla, ano sir? Mga ilang poste na lang sir yung ano doon bago makatawid.
Mga mga tatlo pa po siguro o apat.
Mga tatlong poste na lang sir. Kaya kung itong makikita ninyo, ito yung Alabat, Quezon. Tapos dito sa kabila, ito nga yung uh, Roma, no? Barangay Roma. At uh, itong uh, bridge nito, paliban diyan sa kabilang isla ng Alabat, Quezon. At ang pagkakaalam ko dito sa Alabat, Quezon ay mayroong ginagawang windmill. Ano sir?
Ano po ito, Quezon, Quezon po. Pero doon pa po yung oh, Quezon, Quezon po yan.
Ah, Quezon, Quezon to.
Yung pong banda ron pa po ang may daan din po dito papuntang Alabat.
Ah, <laughs> sorry no, akala ko Alabat, Quezon to.
Ki, ano po ito, Quezon, Quezon po. Doon po sa kabila ang Alabat. May daan din po dito ng puntang Alabat.
Ah, mm-mm. Pero hindi siya isla. So magkasama lang sila. Magkasama sa isi, iisang isla.
Ah, hindi ko lang po sure, sir. Ah, gawa ng, hindi pa po ako nakakapunta. Pero hanggang dyan na po ako nakapunta eh.
Mm.
Pero yung pong sasakyan namin na tumatawid dyan, doon sila dumadaan sa Atimonan, sa Roro. Doon sila bumaba sa Alabat, tapos papunta dito. Baka po may daan dyan na ano talaga.
Okay. Dito sir, meron bang bangka na nagagamit patawid doon? Sa kabila?
Meron, meron din po. May
Pero ang uh, ano talaga, eh doon sa parte yata doon may dumadaang bangka no, na namamasada.
doon, doon po sa may bandang dulo. Yung pong gitna doon, malalim po doon eh, kapag ganun. Dumadaan po dyan.
Yan. So ngayon ay uh, continuous tayo sa ating uh, pag-ikot dito sa ginagawang bridge dito sa Roma, no. At talagang makikita natin napakalalaki ng mga ginagawang poste rito. Ayan, no. Halos uh, naghihintay na lamang ng uh, magiging tulay dahil yung poste ay halos uh, tapos na. Sir, kailan ito matatapos kaya itong tulay na ito?
Hindi ko lang po sure, sir, kung kailan po ang ano ay.
Okay.
Kasi matagal din po ang pag ano po eh.
Oo nga no. Ah, yung pagpapatigas ng semento dyan ang mahirap, ano sir?
Yung pong ano, yung pong naghihintay din po kami ng low tide para makapag pinupurmahan pa po namin yan sa ilalim eh.
Mm.
Para maikabit po yung ano.
Oo.
May gaano kaya sir kalalim itong tubig na ito?
Ah, mga ano po siguro, mga fifteen feet lang yan.
Mga twenty feet.
Oh, fifteen to twenty feet po siguro.
Napakalalim pala itong uh, tubig dagat dito. Dahil kung makikita nyo naman, no, nagkukulay blue yung uh, tubig. Okay, uh, maraming salamat kay uh, engineer uh, sa pag uh, papaunlak na makapunta ako dito sa lugar ng ginagawang bridge dito sa Roma Point. Sa pagkaalam nyo sir, mga gaano kahaba itong uh, ginagawang tulay na ito?
one point seven kilometer po ang nakalagay po yata sa ano ng project.
Doon sa plano po, one point seven.
O, sa plano po one point seven kilometer po.
Napakahaba rin pala nito.
Mula po siguro yan doon sa dulo ron hanggang doon po sa kabila.
Ah, doon sa maba, ah, sa may puno ng bundok.
Sa may una pong poste doon.
Mm, doon nagsisimula. Tapos paliban nga dito sa Quezon, Quezon. Itong Quezon, Quezon sir, anong bayan na ito? Ba, ano yung bayan ng Quezon, Quezon? O
Bayan po ito, itong lugar pong yan. Bayan po talaga ito ng Quezon Quezon.
ano po yan? Ah, Lopez, Quezon? <laughs> O,
Ah, hindi po. Ah, Quezon Quezon po talaga ang pangalan niya.
ah, talagang Quezon, Quezon.
Oh, Quezon Quezon po.
Bayan ng Quezon, Quezon pala ito.
Mm.
So hindi na siya sakop ng Lopez, Quezon.
Oh, hindi na po. Ah, yan nga pong itong pwesto na to, ano na yata yan eh, Calauag na po yata ang nakasakop nito.
Ah,
Kasi dulo po ito nung Barangay Aguho. Aguho po kasi ang nakasakop dito, yung barang, Barangay Aguho, Calauag na.
Barangay Aguho, Calauag, Quezon.
Oo, ang pangalan lang po nung project ay Roma Point. Kasi yan po galing eh, sa Roma, yung ano.
Roma Point. Mm-mm. So ibig sabihin talagang ah, kung tutuusin, hindi na siya sakop ng Lopez. O na.
Opo. Yun lang pong kalsada na ano ang Lopez.
Oo. Mm. Ayun. Ah, sabi ni Kuya ay ah, ito pala ay hindi na rin nasasakupan ng ah, Lopez, Quezon. Pero kung ah, titingnan mo, halos magkalapit lang yung Roma at itong ah, boundary ng Calauag, Quezon, no? Para, siguro itong lugar na ito, Calauag, pagdating doon, Lopez, Quezon. Ayan, yun yung pagkakaintindi natin, ano sir?
Ayun nga po, ayun nga po.
Mm. Yan, nagulat din ako, ito pala ay hindi Alabat. Sa pagkakaalam ko, Alabat, yung pala, ito pala ay Quezon, Quezon. Bayan ng Quezon, Quezon, hindi siya sakop ng Lopez, Quezon.
Kasi
Malinaw. Ayan, at uh, makikita nga natin na ongoing pa rin itong uh, bridge na ito. At uh, makita nga natin doon sa parting uh, dulo, maraming nagtatrabaho.
Continuous yung kanilang uh, pagtatrabaho dito sa uh, bridge na ito. Anong uh, saktong pangalan sir itong tulay na ito?
Roma Point.
Roma Point po talaga.
Oo, Roma Point Bridge po. Roma Point Bridge.
Hmm. Roma Point Bridge. Yun, napakaganda nito kapag ito ay uh, natapos. Dahil uh, dito lamang sa lugar na ito, mayroong ganito, no? Dahil yung iba ay doon lang natin makikita sa Cebu, ganito doon. Pero napakahaba nun. Ito ay halos uh, one fourth lang yata. Yan. Meron pang bahay-bahay dito.
Ano po ito ng mga tao?
Yan, pahingahan.
Pahingahan po. Pag mainit po kasi walang ano dito.
Lalo kapag uh, naka-break time, no?
Oh.
Ayan sir, mga taga Quezon, Quezon, eh, saan yan uh, dumadaan papuntang Lopez halimbawa?
Ba bangka po.
Bangka ang ginagamit nila.
Oh, bangka po. May, may mga bangka po ang ano dyan.
Kahit saan sir sila dito sa dagat pwedeng lumiban gamit ang bangka.
May lugar lang po na daungan, pero ito po ang pinakandaan eh. Hmm. Yan po, ito po ang pinakandaan dyan sa Roma.
Makikita nyo, napakalaki oh, ng uh, poste. Grabe. Ang laki oh. Ayan. Uh, matagal na tayo naglalakad pero hindi pa rin maabot yung kabilang dulo. Dahil malayo din.
Medyo dun po sa dulo sir ay mo medyo magalaw po dun, gawa po ng ano eh.
Ma mahangin sir.
Oh.
Okay.
Kaya hanggang dyan na lang po tayo ay sa may ano.
Lapad oh. Talagang sulit yung pagkakagawa. Napakatibay oh. Napakalapit ng bayan ng Quezon Quezon. Ay, tapos dito ay uh, ongoing pa rin yung uh, pagbubuo nitong mga poste. So hindi pa rin talaga uh, totally tapos yung mga poste dahil may ilang uh, poste pa na binubuo para marating yung kabilang isla.
Na po dyan.
Ayan. Ah, hindi na tayo daw pwedeng tumuloy dito dahil mauga na yung uh, dadaanan. Baka mahulog pa tayo sa tubig, delikado. Ayan, ito yung ano, yung mapapansin nyo, yung pagbubuo ng poste. Oh, grabe, oh, napakalaki. Ganyan palang ginagawa kapag nagbubuo ng uh, poste. Ngayon ako nakakita ng ganito.
Paano sir na sisiminto yung ilalim niyan?
Meron na, may, may, meron na rin pong buhos na hindi pa lang po ano, na bagyo lang po ay.
Tama.
Pero meron na po yung buhos.
Kaya rin sir yung nagbuhos niyan sa tubig.
Mm, yun nga po sir, na tubo na yun yung ano, ginamit, ginagamit po muna doon sa kabila yung,
Ah. Ayun, may, may parang may tubo pa, ano?
o yun, yun nga po, abot yan hanggang dito.
Okay. Ayan, ayun yung mga ilang poste. Parang napakaraming poste sir doon ah. Kabilang yun.
thirty-six po yun, yun yung pinakagitna po, pinakamataas.
Alright. Yan.
thirty-six po yung poste niya sa ilalim.
At thirty-six, ang dami.
Hmm, dami po.
Ayan pala yung pinakang center nitong uh, tulay na ito. Yun, yung nasa anong yung parting yun. At ito nga. Ayan, so ganito yung uh, update natin dito sa Roma Point. Ayan, yung kung nakita nyo naman, halos uh, ma malapit na rin naman siyang matapos dahil uh, kukunti na lang yung ilang poste na binubuo uh, para magkaroon nga ng uh, tulay. Magiging parang flyover, no? <laughs> Itong tulay dito. Ayan. So ayan, uh, nandito tayo sa Roma Point ng Lopez, Quezon. Thank you. Sir, maraming salamat. At yung aking uh, bodyguard, shout out sa'yo. Hey. <laughs> Alright. Ayan, oh. Meron nakataob na bangka doon, oh. Tumaob siya. Ito yung mga equipment nila. Itong uh, crane. Saka napakalalaki. Itong mga bakal. Ang dami. Yan, oh. May nakataob na bangka. Oh, grabe, oh. Pagkalakas ng hangin dito sa lugar dito. Wow, grabe ganda. Pag natapos itong lugar na ito. Itong mga bridge na ito. Yeah. So ito yung uh, uh, puno nitong uh, bridge na ito. Ayan, oh. Uh, kakaiba, no? May tukod. Yan, dito yan sa may uh, area ng uh, Roma. Grabe, oh.
Yun. Napakalaki ng uh, mga bakal na nagagamit dito pala. Grabe. Ito yung isa sa parte ng uh, poste. Yan oh. Sobrang lalaki ng bakal. Ah, grabe pala ito. Kita nyo naman yung bakal oh. Ang laki. Oh, nasa two inch yung ano, yung laki ng bakal. Grabe oh. Yan oh. <laughs> Ito pa oh. Meron pang mga nakakabit na mga forma. Yan. Ito yung pinaka puno mismo na poste. Ito. Ganito pala ang uh, itsura kapag uh, pinopormahan itong uh, puno ng uh, poste.
Ang tulay ng Roma Point ay matatagpuan sa Quezon Province na nag-uugnay sa mainland Alabat Island sa kabila ng Silangan Pass. Ito ay itinayo sa pagitan ng bayan ng Quezon, Quezon at Calauag, Quezon. Ang Roma Point Bridge ay isang one point seven kilometer cable-stayed bridge upang ikonekta ang mainland Luzon sa Alabat Island. Noong Abril twenty twenty-five, ito ay naiulat na eighty-eight point eight five percent na kumpleto at naglalayong makabulang mapabuti ang koneksyon, kalakalan at pag-unlad para sa mga munisipalidad ng Alabat, Perez at Quezon, Quezon. Nagsimula ang pagtatayo ng Roma Point Bridge Project noong Marso taong twenty eighteen na may groundbreaking ceremony na ginanap sa Barangay Agoho, Calauag, Quezon. Ang proyekto ay isang pangunahing pagpapaunlad ng infrastruktura na naglalayong ikonekta ang Alabat Island sa mainland ng Quezon Province.
Ang proyekto ng Roma Point Bridge ay kasalukuyang ginagawa at inaasahang matatapos sa taong twenty twenty-eight. Ang ilang source ay nagmumungkahi ng potensyal na petsa ng pagkumpleto ng taong twenty thirty. Ngunit ang taong twenty twenty-eight ang mas madalas na binabanggit na target para sa pagtatapos ng proyekto. Ang proyekto ng Roma Point Bridge ay may kabuang budget na five bilyong peso at ito ay isang prioridad na proyekto sa ilalim ng plano ng infrastruktura ng gobyerno ng Pilipinas. Noong Abril twenty twenty-five, humigit kumulang two point five billion ang nailabas na pondo at ang proyekto nga ay eighty-eight point eight five percent ng kompleto. Ang kontraktor ng Roma Point Bridge Project ay ang M G Luwalhati Construction Corporation. Ito ay partnership ng kontraktor at ng Department of Public Works and Highways o D P W H.
Ang proyekto ng Roma Point Bridge ay magbibigay ng mas maraming benepisyo, kabilang ang pinahusay na koneksyon sa pamamagitan ng pag-uugnay sa Alabat Island sa mainland Quezon na magpapababa sa oras ng paglalakbay at gawing mas madali para sa mga residente na ma-access ang mga serbisyo sa mainland tulad ng ospital at paaralan. Sa ekonomiya, inaasahang mapapalakas nito ang kalakalan, turismo at ang lokal na industriya ng agrikultura at pangingisda sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas mahusay at cost-effective na paraan upang maghatid ng mga kalakal sa mas malaking pamilihan.